Ang mangyayari sa buhok mo, hindi
Na kahit simple lang na sa bahay.
Ayoko magpa-bleach.
Hindi kailangan magastos, basta magkakasama kayo.
Oo.
Kilala rin natin siya bilang Uy.
Nakikita minsan ang mga kwan eh, endorsement sa mga ganun eh.
Kasama ang Momshies ng Certified Sunshine sa umaga.
Ay, hindi naman totoo. Para lang maengganyo yung mga bibili.
Alone.
Mothers no.
Yes! Now
Tingnan mo, pang-init ako'y pinagod lang.
Nire-relate yung dito sa
Diyos ko, hindi ko na yung isasampay sa taas. Diyan na lang.
Huwag na, kasi baka biglang umulan, tatakbo ka ba doon? <laughs>
Kaya nga,
Wala akong sasabihin sa pamilya ko. Hindi ka makukulong. Hindi ka mahuhuli ng detective na yan. Hindi niya i-give up ang pera. Ito ang gusto ni Lolo sa'yo. Isipin mo ginawa niya para dito.
Ang galing ng babae, yumaman kaagad siya.
Gusto niya ito para sa kanya, para sa pamilya niya, at para na rin sa'yo.
eh milyon na yung inaalagaan niya eh.
Pinamana sa kanya yung mga ano.
Nakarating ka na rito.
Oo.
Tutulungan kita, Lolo.
Ganun talaga sa Europe.
Anong meron? Galing-galing mo.
Kaya minsan yung mga caregiver na napupuntang Europe, ganun, yung mga inaalagaan nila na matatanda,
Pwede mo naman akong isuko ngayon para makuha mo ang parte mo sa mana. Bakit?
Wala akong pake sa pamilya ko.
may mga pera, hindi pinamamana sa nag-aalaga.
Tutulungan kitang takasan to.
Tama.
Tapos, saka mo ibigay sa akin ang parte ko sa mana.
Tulad nito, ay yung kapatid ko nasa Amerika, ano, nasa Home for the Ages siya, nagtatrabaho.
Happy ending. Dad and daughter sila.
Tatrabaho siya.
Oh,
Deal?
Ang sabi sa kanya nung matanda, alagaan lang daw siya. At may bibigay daw sa kanya yung matanda, sabi niya sa kapatid ko.
ayos.
Kasi, sabi niya, meron daw siyang bahay.
Meg. Marta, grabe yung nangyari.
Eh, may mga anak siya, may mga kanya-kanya ng pamilya.
Alam ko.
Hmm.
Okay ka lang ba?
Ngayon daw,
Oo naman.
Mayayaman din siguro.
ayun na nga, mayayaman.
Eh, ikaw? Oo, okay lang ako.
Ay sabi naman ng kapatid ko, eh kung bigyan niya ako, di salamat.
Walang may alam na tinatawagan kita. Gusto ko lang
Kung hindi eh, may metro naman ako sa kanya eh.
mag-sorry sa
<laughs> Basta yung trabaho ko gawin ko sa kanya, pakainin ko siya, painom mo ng gamot.
Gusto ko rin sanang malaman
Alagaan.
Minsan daw nagsisigaw, "I want to die, I want to die."
kung anong gagawin mo. Anong ibig mong sabihin?
Tapos sila sinasabi, "I'm tired, I'm tired, I want to die."
Sa
Ganun daw, sigaw daw ng sigaw. Ngayon, kumbaga, kino-comfort niya na huwag magsalita ng ganon kasi mapalad, kumbaga, binibigyan ng moral support ng kapatid ko dahil meron pangaraw ng mga tao na yung talagang alam ng mamamatay pero gusto pa rin nilang mabuhay.
Eh, ano bang dapat kong gawin? Sa totoo lang, I think dapat mong ibalik sa akin. Sa simula pa lang si Lolo na ang nag-alaga sa atin. Alam ko pamilya siya sa'yo, pero kami ang pamilya.
Eh, siya naman na buhay, gusto na niya mamatay.
Oh, good morning.
Oo.
Marta, alam mong unfair ang nangyaring ito. Naging mabait kami sa'yo at ituring ka namin pamilya. Aalagaan ka naman namin. Pero kailangan mong itama to. Alam mo kung anong tama. Marta.
Wala nang pera si Mom. Sabi niya hindi na ako susunod. Hindi, hindi pwede, Meg. Hindi ko hahayaang mangyari yun sa'yo. Kahit magkano kailangan mo, ibibigay ko sa'yo. Nandito ako para sa'yo. Aalagaan kita. Promise ko yun sa'yo, Meg. Okay? Salamat. At kapag
Eh, doon sa Home for the Ages yung nagtatrabaho yung kapatid ko. Iba-ibang lahi sila. Ay, minsan may mag-aalaga na talaga nagbubuklod. Dahil sigaw ng sigaw daw ng gano'n ng pasyente, tatawag na lang daw yung nag-aalaga na doktor.
Okay.
Naturukan na lang daw na pag tuluyan ang mamamatay.
Ganito. Mag-lay low ka ng ilang araw. Hintayin mong lumipas ang hallucination mangyayari.
Kasi nga eh, yun ang hinihingi eh.
Dahil kahit gaano pa kagaling si Mark, wala siyang makikita.
Oo, ibang lahi daw eh. Sabi ko, imbis mabubuhay pa eh.
Relax.
Doon siya kumikita, eh bakit hindi niya alagaan?
Ano mangyayari? Ano
Kaya
Wala mo na ba tayo?
Ay nagsasawa na raw.
Baka iba ang kita doon sa abroad,
Baka, ewan ko.
Oo, talaga, totoo.
kumpara mo dito sa atin. Dito kuha ka na, ganun pa lang sahod mo.
Diyos naman, Marta, ano ba nangyayari?
Kaya lang talaga doon, trabaho ka lang ng trabaho.
Ano bang ginawa mo? Ano yan?
Kasi magbabayad ka ng insurance. Pag nagkasakit ka, papasok ka sa ospital, wala ka ng bayad. Iintindihin ka. Kasi may insurance ka na eh. Pindutin lang ang pangalan mo eh. Labas lahat ng identity mo kung anong lahi ka, saan ka, ilang taon ka na doon. Pag binigay mo lang yung ID mo eh. Kaya maganda doon. Kaya doon hindi uso doon ang paupo-upo.
Inaantok ako. Ang aga ko gumising.
Kasi, oo. Anong oras ka nagising?
Alas 2:00 nag-Facebook na ako.
Ay, grabe naman, aba. Kasarapan pa ng tulog yun, ah.
Ganun ba ako pag aalis?
Hindi ko alam.
Maaga ko na gumising.
Daddy, go back that room.
Ayoko nung gaho ng kilos.
Ewan ko kung paano napunta sa kanila.
Eh, magpa-alarm ka lang.
Okay, pero tingnan mo.
American time ako eh.
Photocopy na to ng header ng blood toxicology report ng lolo ko.
Matulog ka. Tapos mag-alarm ka, hindi yung magpipindot ka.
Marta, makikita rito morphine overdose.
Nag-Facebook na lang ako.
Gusto ko na ako lusot.
Mahirap yung gano'n, yung kuwan ng
Paano mo nalaman ng mga bagay na yan?
Research assistant ako
katawan mo.
Kulang sa tulog.
ni Lolo George.
Oo. Kaya maraming yung may mga sakit dahil nga sa kakapindot.
Pero anong klaseng blackmail scheme to? I mean, ang lapit lang ng actual evidence. Nasa crime lab na.
Social media, oras ng tulog eh.
Walang demands, walang meeting place.
Pindot pa rin ang pindot.
Bakit ka nagdala para sa'yo?
Lalayo ko na nga cellphone ko sa higaan ko.
Eh, ako nga eh, tulad kagabi, inaantok na ako alas 10 na, nagtiklopan ako ng mga damit at wala namang gagawa, ako lang.
Oo.
Ang anak ko, utusan mo magtiklop eh, kung saan-saan na lang sinasalpak, hindi maayos ang tiklop. Ibabalumbong lang yan, ilagay yan dyan sa lagayan mo.
Kaya ako nag-take yun. Inaantok na ako, alas 10 na. Abay, nakita ko yung cellphone ko, sabi ko, tingnan ko nga, baka kung may message ako. Ay, nalibang na ako sa kaka-scroll.
5 a.m. Na-trigger ang lahat ng security system. Mabilis kumalat ang apoy kaya ibig sabihin, transports, records at iba pang gamit.
Na hanggang sa, sabi ko, aba, alas 12 na pala, itigilan. Matulog na, gigising ako ng maaga pag maglalaba.
Lahat sunog. Ako lang mga empleyado kaya salamat sa Diyos.
Isang gabi, ganyan ako, 12:00, nagising pa ako.
May mga security camera dito.
Na,
Bitawan ko nga yung cellphone ko.
na ano yung antok ko na naudlot dahil sa baba ako naidlip.
Speaking of security, lahat ng surveillance tape sa Thrombey Estate na-clear sa di malamang dahilan.
Tapos pag ano, tumaas na ako,
Ano pa ang mga pending mula sa autopsy?
yun, hindi na ako matulog.
Isang report na lang ng blood work.
Ay, sabi,
Blood work?
Ano nangyari?
nasunog.
Hindi ako makapaniwala. May sino naman ang magpapasabog ng building para lang i-blackmail ako.
Ibig sabihin na lang nito, hawak ng blackmailer ang papel na magpapatunay na guilty ka. Wala bang bagong instructions o tawag, walang email, kahit ano?
Wala. Hindi pa ako nakakapag-check ng email. May isang message.
Yan na yan, 1209 Columbus Road, 10 a.m. Alam mo na to, di ba? Kung masisira mo yung copy, wala ka ng problema.
Patay na.
Martha, narinig mo ba ako?
Oh.
Huli, ba't siya huli ng pulis?
Sabihin mo, huwag silang sasaktan. Sabihin mo, possible murder suspect. Go! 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 Inaapakan mo ba?
Hindi naman ang apak ko eh.
Huli na tayo.
Titigil na ako. Wala na akong...
Kapag hindi mo nakuha yung cops report, tapos na ang buhay mo.
Oh my God.
Wow! Teka muna, bakit tayo tumigil? Bakit tayo tumigil sa gitna ng kalye?
Dito.
Daw.
Grabe, ang taas ng adrenaline ko. Para ako nakalunok ng maraming bubuyog. Okay. Ano nga yun? Anong address?
1209 Columbus Road.
Okay. Kahit ano gusto nila, oo na lang ako. Basta makuha ko lang yung report sa kanila.
Sumunod ka lang. Kunin mo tapos sirain mo.
Sirain. Oh my God, Ransom. Nga pala, salamat ha. Hindi ko to kaya nang wala ka. Oh my God.
Baba! Yun! Ang pinakawalang kwentang car chase sa lahat. Baba mo kamay mo. Kinausap ko si Juanetta Thrombey, si Great Nana. Nung gabi ng party, may nakita siyang umakyat ng trellis papuntang third floor. Mr. Drysdale, sakay na.
Sige na.
Saptukan mo, check mo siya.
Ano nangyayari?
Sabi ni Great Nana, bumalik siya.
Okay sa kotse.
Hindi ko alam kung bakit siya bumalik pero aalamin namin.
May patalim ka ba? Bumuko ka. Salamat.
Huwag ka magpasalamat. Sinabi ba sa'yo ni Ransom na umalis ka na nung nakita niya ako?
Oo.
Wow, tama ka. Dito na ako kay Marta. Tara na sa police station. Gusto kong isa-isahin mo sa akin lahat ng sinabi niya sa'yo. I-update kita sa investigasyon. Sa simula pa lang kakaiba na ng kasong ito. Isang kasong may butas sa gitna. Parang donut. Sorry. Pinoproseso ko lang lahat ng ito. Sabihin mo lang kung okay. Parang mas humirap ang sitwasyon. Yung pamilya, sobrang desperado na. Pati na ang mga motibo. Misteryoso kung sino kumuha sa akin. Masyadong imposible ang krimen pero sa kabila ng lahat, parang donut na may malaking butas. At kapag bigla yung lumitaw, biglang magliliwanag ang mundo, masasagot ang mga tanong, matatanggal sa pagkakabuhol-buhol ang sneaky.
Okay lang ba sa'yo kung tumigil ako saglit? May kailangan lang akong daanan. Mabilis lang naman ako eh.
Sure. Dito tayo bukas.
Mga ilang minuto lang.
Oh, yun.
Papabili ng ulam ni Malo ah.
Hello?
Ha?
Pabili ng ulam ni Malo.
Oo.
Kanyang tindahan yan?
Oo.
Ganda ng naisip niya.
Eh, yan na talaga ang hanap buhay nila noon pa.
Kasi
Magluluto talaga, nagtitinda talaga sila ng mga ulam diyan sa palengke noon.
titinda siyang karne, di ba?
Oo, karnis. Yung anak naman niya, si Jero, yung baling-baling.
Oo.
Hindi ko alam kung ano gusto mo.
Kanila yan, o umuupa sila.
Umuupa siya dyan, 7.5 yan.
Kung ano man yun, pag-usapan natin.
Oo, ang mahal pala.
Pero kailangan ngayon na at dito na natin pag-usapan.
Oo.
Hindi ako aalis na wala kang report.
Mahal na dito ang mga paupahan.
Buhay na buhay ang nagpapaupa.
Oo, 10,000 na ngayon paupahan, 9,000.
Hello?
Yung kinakalili, di ba? Mahal ang upa nun.
Oo. Ay, tingnan mo yung kila, kay Kuwan, kay Nini. Yung maliit lang na nasa harapan, 6,000 yun.
Grabe, ano.
Oo.
Yung nagtitinda ng, ano ba tinda ng ulam?
Ng, oo, ulam, oo. Ng sisig.
6,000 ba yun?
6,000 yun.
Grabe. Nagulat.
Kaya si Nini, eh, paisi-isi na lang, maski hindi na siya mag-business. Tapos yung Muslim, 20 million.
Sabi nga, nakausap ko din yung Muslim na yun. Hindi daw nila kikitain siguro yung <laughs> 20 mil na yun.
Hindi ibibigay, friend.
Eh, pero tingnan mo, nakapwesto sila.
Diyos ko, sandali mo lang po.
Kaya nga,
Bigyan mo ko ng sana na
Kikitain naman.
Ako ba? Si Marta, may nakita ako dito.
parang Tanay na pala to.
Ha?
Parang Tanay.
Oo.
Kasi sa Tanay ganun eh.
Ako bahala. Ano? Jesus, ano? Ano yun? Hindi makakaligtas.
Lights out.
Hello, I'm Colette, 20 years old from General Santos City.
Sa pangalan pa lang niya, nakatatak na ang personalidad na meron siya.
Pagkatapos ko sa iyo, pakakainin ko muna yung dawiring ko.
Napasama sa mukha ng Big Four tinanghal na third placer.
Oo, pakainin mo nga.
Sino si Colette bago mag-PBB?
Ano?
<laughs> Gusto ko yung buwan.
Ang kwento ng determinasyon at lakas ng loob ni Colette Valero.
Sino nang nagsasaka ng ampalaya niyo?
Ngayon dito sa Naku Po.
Kapatid niya, Kuya Ramon. Saka yung pamangkin niya.
Sino ang panganay? Si...
Kuya Ramon, asawa ni Ate Elna.
Oo. Ay,
For smooth and manageable hair.
From Palmolive, infused with 100% natural aloe vera extract.
Matibay yun ano, kahit lasinggo.
Ha?
Kahit lasinggo, matibay ang katawan.
Busy time? Keep calm and Wafer Time. Wafer Time Rich Cream has layers of lush cream between crispy wafers.
May tindahan pa si Kael na.
Ha?
May tindahan pa.
Each bite sets your mood right.
Oo.
Keep calm and Wafer Time.
Kumuha siya ng paninda kay Kiko.
Powerful mess? Light tension. A lighter you. Get into it.
Same-same pala tayo. Sama-sama na.
Di ba may anak yun na ano, nasa abroad ba?
Wala. Dito lang.
Sunod-sunod ang pag-pinsan.
Siya po yung ganito.
Kailangan maoperahan sa lalong madaling panahon. We'll do our best to save her. I suggest na samahan niyo yung
Sipag din yun, si Kael.
Sino ang susunod sa linya?
Ako na ang may handa ng gamot ng papa.
Lakas yan! Hindi ko iinumin yan!
Sabi ko sa
At makikipaglaro na ang apo.
Ano bang nangyari sa akin? Wala akong pera. Meron. Kilala kita. Iba na ang arrange mo ngayon, ha? Ano ang ilalaban mo siya?
Ipupusta ko ang Star Police.
Para ang buhay sa napakalaban.
Kapag tinalo kita, dadalhin kita sa ulo.
Kapag tinalo kita, akin lahat ang pera mo.
Ayoko na matuloy ang pagpunta.
Ano ba yan?
Hindi na natapos yung ano eh.
Hindi pa tayo tapos.
Batang Quiapo na yan eh. Dati probinsyano.
Ah, naiba na.
Iba na.
FPJ's Batang Quiapo.
Abay, 7 taon yung probinsyano.
Nakakasilaw ang mga artista.
8 taon ata. Probinsyano.
Very blessed talaga si Angge sa mga kaibigan.
At isa ako doon!
Si I love you.
Napapa-viral ang mga chika.
Excited kami ngayong Pasko na kahit simple lang na selebrasyon sa bahay.
Hindi kailangan magastos, basta magkakasama kayo.
Kilala rin natin siya bilang Purita Chart. Budgetarian.
Kasama ang mommies ng Certified Sunshine sa umaga.
Hello, ka-menopause! I'm not alone. Oh, yeah! Mothers know.
Yes! Ba, mahilig magluto o mahilig kumain?
Nipis na ng buhok ko, no?
Eh, kapal pa rin.
Magandang buhay! Simula bukas.
Malusog ang buhok mo.
Lalabas pa yun.
Mapagkakatiwalaan ba talaga? Pag kilala mo siya sa harap ko, makukuha mo ng buo ang tiwala ko.
Talaga bang kailangan pa ba natin si Hector?
Papasok ko para ligtasin ko.
Malalagay sa panganib ang Tropa Crime Busters.
Alam mo ba, sigurado akong yun ang gagawin mo. Sinisiguro ko ngayon ang huling araw mo.
Magiging exciting na ang Road to Revenge.
Sino ka ba talaga? Isa lang ako, taxi driver. Tapusin niyo siya!
Paano mo babayaran lahat ng kasalanan mo kung wala na yung ikaw ang tao mo?
Yung mismong Deluxe Taxi, feeling ko kilala ko kung sino ang tao.
Taxi Driver sa bago nitong oras, 10 p.m.
Ang bisa ng pulbos niya, sapat na para mainom niya.
Pinag-isipan mo bang mabuti?
Hindi ako nagdalawang isip.
Wala sa kanila ang nagmamahal sa kanilang buhay.
Hahanap ng paraan.
Mula rito, hindi na kita pwedeng samahan pa.
Nandito ako sa inyo at maraming ang tulong na nawasak.
Oras na para lumaban.
Ang pagpatay sa pamilya ay ang dating para mahimagsik ang mga maharlika laban sa mga
Tamang pagka.